Ayon! Aba, ay welcome back mga kabigote. Maligayang pagbabalik sa aking video dito sa aking channel syempre. Ay, ito mga kabigote, ano, pag-uusapan natin ngayon mga kabigote. Ako'y ano eh, sumali sa race mga kabigote. Ang problema, yung mga ibon natin mga kabigote, bata pa. Tapos, hindi pa natin nate-training. Pero mga kabigote, nasukat na yung ating loop. Nasukatan na yung distance mga kabigote. Kaya salamat do sa ating ano, sa aming president ng CFU dito sa Candelaria, Quezon mga kabigote, si Sir Jody. Napakabait mga kabigote. Hands-on pa mga kabigote sa kanyang mga member. Ngayon mga kabigote, race ang pag-uusapan. Bumili agad ako ng singsing mga kabigote. Super set agad. Ang problema, wala pa tayo na pagsusuksukan. Ari mga kabigote yung singsing. Aray, oh, 5 piraso. So CFU ito mga kabigote, SDR 2025 na ang paglalabanan. Problema mga kabigote, wala pa tayo din ng pangbakbakan ng mga ibon. At saka mga kabigote, wala pa tayong trapdoor. Gawa ng ang trapdoor dito natin ilalagay sa part na aray. Yan. Bubutasin to. Dito ilalagay ang trapdoor at saka yung landing area. Ano? Depende pa rin. Titingnan ko, pwede rin doon sa gilid. Titingnan natin kung saan natin pwedeng ilagay. Ngayon, ari mga kabigote, may panlaro ako. Yan. Ito ay anak ng Burias Island finisher na hen. Ay, at saka ng ating Recessive Opal. Ang problema mga kabigote, yung Recessive Opal, wala naman lipad yun dito sa atin. Kaso nga lang mga kabigote, na-observe ko yung mga nagiging inakay, ang gaganda ng itsura. Ay, tingnan nyo naman mga kabigote ang itsura ng inakay na aray. Oh. Ito ay kapatid ni Helia at ni Beros. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung update ni Helia at ni Beros. Gawa ng gumanda-ganda na rin sila. Ay papakita ko muna. Hindi syempre mga kapatid nilang bago, aray. Isang blue aray mga kabigote na hindi pied. Kasi yung rose na ginamit natin mga kabigote, pied yun eh. Ibig sabihin, anak siya ng rare color at saka ng isang Burias Island finisher na hen. Ay ngayon, medyo mapiglas. Ang piglas mga kabigote o fighter na ibon. O, blue. Yan. Gandang ibon mga kabigote. Oh. Yan. Ito ay may kanesmate pa. Papakita ko sa inyo yung kanesmate mga kabigote. Aray, ang kanesmate mga kabigote. Oh, kaganda ring ibon. Aray, sa lasa natin ay hen nito. Babae aray. Yan oh. Ganda ng mukha mga kabigote oh. Siya ay pied mga kabigote. Yan, yung kanyang kabilang wing. Oh, kita nyo yung pakpak mga kabigote. Ano kaya? Kumana kaya ari sa race? O mawala sa race? <laughs> Aray mga kabigote. Yan. Sasanayin na natin mga kabigote na pumasok-pasok din sa Area na rin. Ilalagyan na natin siya ng trapdoor. Ano, para ibinuviewing natin yung mga ibon, nasasanay silang pumasok sa loob. Aray, yan. Gusto ko rin sanang ilaro mga kabigote si Helia at si Beros. <clears throat> Gawa ng may lipad na dito, matagal sila nag-iikot dyan. Ang problema mga kabigote, hindi ko naman nasingsingan ng commercial ring, ay naka-personal ring. Ay kailangan may series of numbers eh. Kasi yun ang gagamitin, lalo na pag iso-show bird, kung sakaling mananalaw, ay hindi magkakaigay mga kabigote. Are na lang ilalaro natin, are dalawang are. Ayan, so mga kabigote, are yung panganay na kapatid ng dalawang ipinakita ko sa inyong inakay. Are si Beros mga kabigote. Isang blue pied. Yan. Kita nyo naman mga kabigote, oh. Ito yung mga humahapon sa akin, ano, sa mga video na napapanood nyo sa akin, sila yung mga humahapon. Ang ganda. Kaso nga lang parang na-overweight siya. Kailangan kung sakaling i-raise, eh di papapayatin. Kaso nga lang mga kabigote, hindi nga sila makakasali kasi sila ay naka-personal ring lang. Silang dalawa ni Helia. Ayan oh. Siya ay pied mga kabigote, blue pied. Ang gandang ibon. Ayan. Matatapos lang maglugon mga kabigote. Ayan ang kanyang bagwis mga kabigote oh. Blue. Ang kinis ng pagka-blue mga kabigote. Ang ganda. Kukunin ko mga kabigote si Elia para makita ninyo. Ayan, sorry mga kabigote naman si Elia. Isa namang partial checker. Ayan. So hindi complete yung yung mga part ng shield niya na nag-check. So partial lang siya. Ayan. O matatapos na mag-bolt mga kabigote. Ayan yung kanyang muka. Ang gandang ibon mga kabigote. So siya ay isang pied din. Yan oh. Yan naman ang kanyang bagwis mga kabigote. Haba. O, katatapos na magpalit din ito mga kabigote ng bagwis. Kaya puting-puti yan na ganyan. Kabila. Kaya mga kabigote, ang kanyang bagwis. Tails, nagpumolt pa rin. Nasibol pa lang din yung gitna. Pero ayos na ayos mga kabigote. Ang gandang ibon. Yan. Gagamitin na lang natin breeder mga kabigote. Since yung kanya namang nanay ay island finisher. Eh, ibig sabihin, baka naman magagamit natin. Ano? Ang ganda eh. Oh. Ayan. So ito mga kabigote, yung kanilang nanay. Yan. Burias Island Finisher. Yan. So siya ay galing kay Sir JP. Ito ay alagang-alaga ni Sir JP dati. Pinahiram sa akin. Gawa na ikinross ko ito do sa aking stencil. Ayan mga kabigote, oh. So yung kanyang ilong namumuti-muti pa rin mga kabigote, kahit meron siyang mga babagong inakay at ang kanyang katawan mga kabigote, oh. Ang ganda. Yan. Kaso nga lang mga kabigote, dito, wala itong lipad dito sa loob ko. Kasi ito ay nire-raise ni Sir JP doon sa kanyang loob. Ano, ayan ang kanyang wing flight. Oh, naglulugon ngayon. Possible na pala mga kabigote. Kaya, kabila, ganun din. Mga kabila, kompleto pa pala.
Oh, yung kabila pa lamang ang naglugon. Ngayon, yan, gandang ibon oh, mga kabigote. So ngayon pa lamang ako nahihilig sa mga racing talaga na pigeon mga kabigote. <clears throat> Kasi susubukan ko nga mga kabigote magpa-uwi. Kasi nakita ko itong si Helia at si Beros kapag rumuronda, ang tagal. Eh, natutuwa ako. Kaya susubukan ko na mag-race. Yan mga kabigote, hawak ko naman yung kapares. Are, isang recessive opal. So kung makikita ninyo, ang ganda rin ng mukha ng ibon na ito. Yan. Kaso nga lang mga kabigote, ito'y hindi ko binabatcher sa malayo. Nakakawala-wala rin din eh, pero rin hindi umaalis. Hindi rin naman narirumoronda dito. Wala itong ronda rito. Ano? Nandyan lang, nahapon-hapon lang kapag nakakawala. Ngayon, yan, ipinares ko siya sa isang island finisher. Recessive opal, are ang kanyang abo mga kabigote. So yung pied mga kabigote ng mga anak, sa kanya nakuha. Kasi pied siya eh. Yan, recessive opal na pied. Oh, ngayon, susubukan kong ikarera yung anak mga kabigote. Yung dalawang pinakita ko sa inyong maliliit pa kanina. Ayan oh, gandang ibon mga kabigote. You know. Yan. Ayaw mga kabigote, kung tutusin, meron din naman akong pwedeng gamitin na breeder dito. Ano, na anak ng mga clacker na ibon. Isang Isabela clacker at saka isang puling winner. So ito si Majin Buu, ano. So ito si Majin Buu, pwede ko sanang i-breed dun sa ating Burias Island finisher. Kaso lamang, syempre, gusto ko munang subukan yung kanyang mga anak. Ano, kapares yung recessive opal. Ito si Majin Buu kasi, ang laking ibon nito, hindi ito medium size eh. Big to eh, oh. Ang bigat, mga kabigote. So ngayon yan, yung mga anak nito, mga kabigote, inilalaro na nung aking isang kakilala na napagbigyan, ano, nung mga anak. At kahit papaano raw naman ay nakakatapos. O ngayon, ito, si Majin Buu, hindi ko muna siya i-prepare doon sa ating island finisher. Ay, pero pwede natin siyang gamitin mga kabigote. Kasi siya, mga kabigote, nakapare siya ngayon sa isang ice pigeon. Are mga kabigote, ang kapares niya ngayon ay isang ice na F1. F1/F2. Yan, kaya medyo malapit pa sa Damasen ang itsura. So gusto kong ma-develop pa yung Body form, body structure, kasi ito medyo maliit pa, hindi pa ganun kalaki. Ayan, isa siyang ice pigeon. O, ipapares ko ngayon kay Majin Buu kasi si Majin Buu malaking ibon. Baka makakakuha tayo ng mga malalaking ice. Ayan, humapon. Humapon yung kanyang pamangkin. Nare, pamangkin niya mga kabigote, ice. Okay? Yan. Subukan natin ma-develop yung laki pa ng body. Ano kaya pinares ko kay Majin Buu, ayan oh. Pares na silang dalawa. So abang-abangan nyo lamang mga kabigote kasi ash red si Majin Buu eh. Baka makapagpalabas tayo ng ash red na ice. Ayan nga mga kabigote, meron nga pala humapon sa akin na bronze oh. So ito yung mga sinusubuan ko mga kabigote, lagi na lang nahapon sa akin. Ngayon kasi hapon na, hindi pa ako nagpapatuka, mag-aalas 5 na. Alas 5 ako magpapatuka para sakto kagandahan, ano? Yan, ito, nagpapasubo sa akin. Eh ngayon, maya-maya ng konti. So yun mga kabigote, ano, doon sa mga nagre-race diyan ng mga kaibigan, mga followers, mga subscribers, bigyan nyo naman ako ng tip mga kabigote pagdating sa pag-iibon. Ano ba yung patuka? Tapos eh, ano yung conditioning? Yan, pwede nyo po akong i-message mga kabigote. Nang sa ganun ay, kung meron kayong advice sa akin, tatanggapin ko yung mga kabigote at gagawin ko mga kabigote, papakita natin sa channel kung ano yung mga ginagawa ninyo na nagiging dahilan para kayo makapagpatapos ng ibon. Pwede nyo rin naman akong bahaginan. Kasi alam nyo mga kabigote, talagang wala akong kaalam-alam pa sa pagdating dun sa pagre-race. Kasi ngayon pa nga lang tayo magre-race. Although nanonood tayo ng mga racing vlog, ay pagdating doon sa mga pangangarera, nanonood tayo niyan. Marami tayong kilala ng mga nangangarera. Pinapanood natin yung mga vlogs nila. Kumukuha tayo ng mga idea. Pero iba pa rin yung ano eh, yung talagang hihingi ka ng advice, yung magkakaroon kayo ng conversation. Na sa ganon, mas marami pa ako matutunan. So, open tayo doon sa ganon mga kabigote kasi newbie tayo sa racing eh. Kaya mga kabigote, yung isa pa nating ice. So ngayon mga kabigote, maraming salamat at ako ay magpapatuka na. Nawa ay nag-enjoy kayo doon sa aking video, sa aking tatahakin sa pagre-race. Yan. Maraming salamat mga kabigote and we'll see you next video. Bye-bye!